Isang lumang chismis na matagal nang bumabalot sa kasaysayan, si Dr. Jose Rizal ba ang ama ni Adolf Hitler? Maraming haka-haka, ngunit may bagong ebidensya nga ba na susuporta rito? Ayon sa kwento, si Rizal ay nasa Europa noong 1887 hanggang eksaktong 9 na buwan bago isilang si Hitler sa Austria. Dahil kilala si Rizal sa kanyang talino, maaring may naging ugnayan siya sa ina ni Hitler, si Clara Pölzl. Ngunit may matibay bang patunay? Sa isang lumang liham na natagpuan sa isang archive sa Vienna, binanggit ng isang diplomatang Espanyol na may isang misteryosong doktor mula sa silangan na naging malapit sa ilang pamilya sa Austria. Ito raw ba ay si Rizal? Ngunit sa masusing pagsusuri ng mga historian, lumabas na walang direktang ebidensya na nag-uugnay kay Rizal kay Clara Pölzl. Bukod pa rito, ayon sa mga tala, si Alois Hitler Sr. ang ama ni Adolf Hitler, at walang dokumentong nagpapatunay na nagpunta si Rizal sa lugar kung saan nakatira ang pamilya Hitler. Kaya ano ang tunay na dahilan ng chismis na ito? Isa itong likhang isip na lumaganap upang gawing mas makulay ang kasaysayan ni Rizal. Isang patunay na ang ating bayani ay nananatiling makapangyarihan kahit sa mundo ng alamat at haka-haka.